Sa murang edad, mapapabilib ka na sa talent nitong mga bagets sa larangan ng sining at sports. Yung isa naman magaling sa pagpapiano, yung isa naman hataw sa sayaw, at yung isa naman champion car racer. Swear, mapapawaw ka talaga sa galing ni Chikiting. Little big shots kung sila'y tawagin. Bakit naman hindi? Amazing naman talaga ang mga talent nitong mga chikiting. Kung ang karaniwang bata ay children's playground ang paboritong puntahan, para kay Axel, ang race circuit ang kanyang playground. Meet 10 years old Axel Nocom ng Pasay City. 2020 Mini Rock Overall Champion, 2019 Petron Karting Academy Overall Champion, at Honda Cadet Karter of the Year. Ikaw ba? Naaalala mo pa ba ang ginagawa mo noong 5 years old ka pa lang?
So let's see who is the best of all the rounds.
Itong si Axel, 5 years old nang magsimulang sumali at makipagkarera sa mga go-kart competition sa bansa. Pinakain ng usok ang mga kalaban sa racetrack at walang prenong naghakot ng mga championship awards.
I was finishing in podiums, not yet in the wins. I wasn't really that good yet. But when I was 6 years old, I was still in City Kart. But when I was 7 years old, I started going to international competitions and then start getting a win at the second round. I had a double win. And then after that, I was finishing second, third, sometimes first. And then when I was 8 years old, I was getting better. So I was competing for the championship when I was 8 years old. I won a championship at Petron. So when I was 9 years old, I was improving a lot. So I dominated the whole field. So I won 2 championships in a row.
2 years old si Axel nang makitaan na siya ng kanyang ama na si Mike ng pagkahilig sa mga kotse. Paborito niyang panoorin ang animation movie na Cars. At paboritong character niya si Lightning McQueen. Nakahiligan din niyang mangolekta ng toy cars hanggang nakitaan siya ni Mike ng interes sa car racing.
5 years old siya, pinakita ko sa kanya yung go-kart sa isang kart track sa Makati na Nakita niya, eh, gusto raw niya for his birthday. So, doon na nag-start.
At dahil mahilig manood ng car race si Mike, kaya naman full support siya sa hilig ng kanyang panganay.
Nakita ko na, no, siyempre full support, full gear. Hindi ka pwede magtipid sa tong helmet na mura o kaya tong suit na ganito o sapatos. Kailangan yung lahat ng gear na kailangan niya, eh, bibigay mo para kampante ka.
Sa kanyang murang edad, kitang-kita na kay Axel ang passion para sa napili niyang sports.
Ito yung kart na gamit ko sa races. Ito yung nagamit ko. And then, ito yung gas, ito brake, ito yung engine, doon. And then here, dito yung para mag-umandar yung kart. Dito yung, you press that green button. And then, hold that, yung red na yon para mamatay yung engine. And then, ito yung brakes. And then, ito steering wheel.
At dahil bawal lumabas ngayong pandemic, tuloy pa rin sa pagharurot si Axel via e-racing o virtual racing. At kahit dito, champion pa rin siya. Pinataob lang naman niya ang iba niyang mga kalaban sa Southeast Asia na 10 to 20 years older sa kanya. But wait, there's more. Student pilot din pala itong si Axel. At bago mag-pandemic, nakapagpalipad na siya ng ultralight plane. Astig! At hindi lang go-karts ang kayang i-drive nitong si Axel. Saan ka ba naman nakakita ng 10 years old, kaya nang imaneho ang isang sedan na kotse? Pero dahil minor pa at wala pang license to drive, may permiso lang siyang mag-practice sa loob ng racetrack. At kung walang ensayo si Axel, bonding moment naman sila ng kanyang younger brother sa mini go-kart. Nice one, Kuya Axel! Ang wish lang ni Mike sa kanyang panganay ay matutunan ni Axel ang mga importanteng leksyon ng buhay sa pamamagitan ng car racing.
Minsan sa racing, doon ko rin tinuturo yung hindi naman sa purong panalo. Kailangan tanggapin din nila yung paano matalo.
Big winner naman sa sayawan ang small but terrible chikiting ng Quezon City na si Rica Robles. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit! You have the Deo Roll On for day and at night para manuot ang whitening Kilikili Underarm Serum. Double action na yan for your kilikili.
Sa edad na 6 years old, aba, first place si Bagets sa dalawang category sa All Dance World of Hybrid International Championship, isang virtual dance competition based sa Orlando, Florida, USA. Nakipag-showdown siya ng galing sa iba't ibang dancer na kaedad niya around the world. First time niya pero wagi si Rica sa mini division ng jazz at lyrical categories.
The experience of it all is already something. And to be able to top her event, eh sobrang ano, sobrang, it was really such a bonus. Sobrang natuwa ako nung wala po siyang nakalimutan na step.
Nakaka-proud na na-enjoy niya yung kanyang competition, yung experience na yun. And at the same time, syempre, yung nanalo siya dun sa competition na yun.
Nagsimula si Rica mag-aral ng sayaw nung siya'y 3 years old lang.
Na-inspire po siya sa ate po niya, si Anna. She requested na mag-enroll din po habang naka-enroll din po yung ate niya. So from there, sabay na po sila ng ate niya. They go to dance school together.
Sa kalaunan, nag-concentrate si Rica sa jazz and lyrical dancing.
I like jazz 'cause it's fun. I feel the song when it's happy or it's sad.
Hold the bar.
Bilib naman ang teacher ni Rica sa dedikasyon at disiplina ng bagets.
And 3. Malaki pa yung potential niya as being a dancer kasi nga ready siya sa mga bago. Tapos, she takes mga corrections ko sa kanya. Yan, nakikinig talaga siya sa akin.
Proud mom si Christine sa kanyang anak. Wish lang niya na ma-develop ni Rica ang disiplinang nakuha niya sa pagsasayaw hanggang magdalaga ito.
Yung grit or yung she never gives up until she's able to do it. Kasi for her to be able to work hard, put in the time, put in the effort, discipline, to be able to get something or achieve something. These are life lessons na will take her places kahit na anong edad pa siya.
Hindi siyempre magpapahuli ang genius at talented kid mula naman sa Kabisayaan. Nakilala rin ng Rated Korina ang tinaguriang the youngest events pianist of Bacolod na talaga namang super sikat. Ang 5 years old pa lang na bata na si Chad Tagines.
Kwento nina Daddy Gilbert at Mommy Jinky, maagang na-expose sa music si Chad. As early as 1 year old, binigyan na nila ng toy piano si Chad na halos hindi na niya binitiwan. Taon-taon binibilhan ng toy piano si Chad hanggang nung 4th birthday niya, totoong keyboards na ang regalo nina Mommy at Daddy.
Malaki pa sa kanya. And that was the start actually because the moment na nilagay namin yon dun sa sala set, then no choice. Pag dumaan siya, then he can start <laughs> playing the keyboard.
Sinubukan nilang i-enroll sa formal piano lesson si Chad, pero walang gustong tumanggap sa kanya, sobrang bata.
Yung attention span daw ng bata, yung pang madali lang. So wala talaga. So, yun, nag-start na kaming mag-YouTube, YouTube lang, no tutorial. Tapos, siya, pinapanood niya yung YouTube. Tapos, later on, ituturo niya yung kay Chad. But Chad learned through hearing and at the same time, memorization.
Fast learner at nagpakitang gilas agad si Chad kahit sa YouTube lang, nanood ng piano tutorial. Kaya at the age of 5, laman na siya ng events tulad ng birthdays at mga wedding. Hindi bilang guest pero bilang pianist. Nakakabilib talaga.
I'm so proud of Eliel Chad kasi pag nakikita ko siya sa event, nagpe-play na, yung parang lahat ng mga cameraman or photographers and then videographers and then the host, pag ini-introduce sa akin kasi it's just a dream come true.
Ayon kay Mommy Jinky, baka raw nagmana si Chad sa kanyang lolo.
Si Papa kasi parang gifted din sa music. So at the age of 6, he can play guitar na. Tapos si Papa marunong mag-play ng different kinds of instruments. So baka doon po nag-pass on. Tapos parang additional yung genes namin.
Super talented talaga itong si Chad dahil hindi lang sa music siya gifted, pero maging sa kanyang academics sa school din.
Si Chad kasi at the age of 3, marunong nang magbasa. So parang full words, marunong siyang magbasa. So in his class, outstanding din siya.
We're very proud naman po kay Chad kasi po, he's excelling.
Kaya naman, hindi nakapagtataka kung full support ang proud parents kay Chad. Ang ating mga anak ay mga blessing talaga sa atin at malaking bonus na kung gifted sila sa iba't ibang larangan. Kaya naman kung nakita ninyong may kakaiba silang galing, magpasalamat sa biyayang yun. Suportahan sila, pagyamanin ang kanilang hidden talent dahil sabi nga, sila ang ating kinabukasan.
Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. And mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.